Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-two ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Pablo ng Narbona. Kamusta? Si San Pablo ng Narbona, kilala rin bilang Pablo Serge, ay isa sa pitong apostol ng Galia. Pinaniniwalaang ipinadala ng Papa Fabian sa panahon ng konsulado ni Decius at Gratus upang muling ipahayag ang ebanghelyo sa bansa matapos ang mga panunupil ni Decius, kasama si Gatien ng Tours, Trophime ng Arles, Saturninus ng Toulouse, Denis ng Paris, Austremoine ng Clermont, at Martial ng Limoges. Ang Archdiocese ng Narbonne ay napakalawak. Nang humiling ang Diocese ng Tarragona na hiwalayan ng Archdiocese ng Narbonne, nais ng mga paring ito sa lungsod na ipakita ang kadakilaan ng Kristyanismo sa lungsod sa pamamagitan ng pagpapangalan sa unang obispo na si Proconsul Serge Paul, na nagbalik loob sa Kristyanismo matapos makinig sa mga apostol na si Pablo at Barnabas. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay Pablo ng Narbona. O Diyos, aming Ama sa Langit, na nagpala kay San Pablo ng Narbona ng biyaya ng kabanalan, bigyan mo kami sa pamamagitan ng kanyang pagtulong, ng lakas at pananampalataya upang tularan ang kanyang halimbawa ng kabutihan at debosyon sa iyo. Naway matuto tayo sa kanyang mga kagalingan at mahikayat na mamuhay ayon sa iyong kalooban. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Lea, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.